Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So mabilis ng update na lang tayo. Ah, uh, bale day, uh, yung ginagawa kanina ng foreman dito sa ating harapan. Bale, uh, ano na yung ating mga poste rito. So kinakantuhan na, pinaltadahan na natin. Ayan. So kasi dito ay uh, meron tayo ritong uh, grills. Ayan. So okay na mga master. Then uh, kanina isa binuhusan na are yung ating uh, rampa. Ayan. So papasok ng ating uh, project. Then dito, okay na. I-plastering yan, uh, lagyan ng uh, plastering yung kabilang side na lang yung kakantuhan. So yung mga poste natin. So okay na mga master. Ayan. Then dito nung sa side mga master, bale tinapos na rin kanya ni Foreman ang kantuhan yung para sa ating ano, uh, downspout na tinago natin, lagyan ng uh, tambol sa semento. Ayan. So yung tatlo natin kahapon na pinagpatuloy. So ayan mga master. Bale okay na po. Bukas ay ano, uh, order na rin pala tayo bukas ng uh, buhangin. So wala na rin tayong uh, buhangin dito. Then uh, kasabay ng semento, so pa-order na rin tayo. Ayan, so yung unang order natin sa fifty bags, so another fifty bags ulit tayo ng uh, orderin para bukas. Okay. Then dito naman mga master sa likod yung uh, ginawa natin. Ayan, so plastering pa rin tayo mga master. Ayan. So ito guys yung ating uh, pinaltadahan ngayong maghapon. Ayan. So simula ron hanggang uh, dito. So konti na lang yung papalitan natin bukas. Bale after natin na magpalitada, so ano tayo, asintada na tayo next. Ayan, so labas muna yung ating uh, priority para matapos na. Then na dito isa, tinam na natin kanina ng uh, ka, ano, grass. Itong ating stepping stone, yung ating uh, gilid. So kakalatin na natin yan para maganda na magkaroon ng damo rito. Okay, so yun lang muna mga master. Bye. Thank you po.